Magandang araw mga kaibigan. Ito, higop muna tayo ng dark chocolate. Mm, sarap. Sa mga kapwa ko senior citizens or yung gustong mag-invest sa inyong health, kontakin nyo ang number na ito para makapa-deliver kami sa inyo ng dark chocolate. Okay. Matagal kong inaabangan ang official statement ni V P Inday Sara tungkol sa pag-alis, uh, pag uh, <laughs> uh, yung zero, wala na siyang confidential and intelligence fund. It's final. Wala na. So finally, ito, nagsalita na siya. At alam nyo, hinimay-himay ko, nag-reflect, na malandong, nagmuni-muni ako sa kanyang statement. Wow! Napatunayan ko talaga na ano, uh, ito, bagong patunay, bagong ebidensya na siya po ay isang strong, God-fearing leader. Our country will be in good hands pag upo niyang presidente by twenty twenty-eight. I tell you. So, pakinggan muna natin ang kanyang short pahayag and pasasalamat. Then, dagdagan ko, bakit ko nasabi na she is a God-fearing, strong leader. No, sandali. Yan. Galing mismo, Office of the Vice President.
May oras para sa lahat at hindi ito ang panahon ng paninira at pamumulitika, lalo na malayo pa ang susunod na halalan para sa pagkapangulo.
Mm-hmm. Sandali.
Minamahal kong kababayan, ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong walang patid na suporta sa opisina ng Vice Presidente at sa Kagawaran ng Edukasyon. Ang inyong matatag na paniniwala sa kahalagahan ng aking trabaho at sa positibong pagbabago na aking maiaambag sa pag-unlad ng ating bansa ay siyang nagbibigay lakas at inspirasyon sa akin upang magpatuloy sa pagserbisyo sa ating bayan. Maraming salamat sa mga gumawa ng green ribbons bilang pagpapahayag ng suporta sa akin. Naiintindihan ko ang inyong pagkadismaya at galit hinggil sa mga issue tulad ng pakikialam sa budget at usapin ng confidential fund. Ang mga hamon sa pamumulitika ay maliit lamang kumpara sa mas matinding pagsubok sa ating ekonomiya bilang epekto ng posibleng paglaki ng tunggalian ng Israel at Hamas at tumatagal na digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Hinihikayat ko ang bawat isa sa inyo na tutukan ang paghahanda sa darating na panahon ng taghirap, lalo na sa patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang bilihin.
May oras para sa lahat at hindi ito ang panahon ng paninira at pamumulitika, lalo na malayo pa ang susunod na halalan para sa pagkapangulo. Higit na mahalaga ang ating pagkakaisa, pagtutulungan at pagiging handa para tiyakin ang ating mga pamilya ay ligtas at matatag sa darating na mga buwan. Huwag kayong sumama sa anumang uri ng pang-aapi. Sa halip, sa mga oras ng kagipitan, magmasid at magkilala kung sino ang tunay na mga kaibigan na nasa inyong tabi. Lahat ng bagay sa mundo ay may kanya-kanyang panahon. May panahon ng kapanganakan at kamatayan. Panahon ng pagtatanim at pag-aani. Panahon ng pagsugod at paghilom. Panahon ng pagwasak at pagtatayo. Panahon ng pagluha at pagtawa. Panahon ng pagluluksa at pagsayaw. Panahon ng pagkalat at pagtipon ng mga bato. Panahon ng yakap at panahon ng pag-iwas sa pagyakap. Panahon ng paghanap at pagtigil sa paghahanap. Panahon ng pag-iingat at pagtatapon. Panahon ng pagpunit at pagtahi. Panahon ng katahimikan at panahon ng pagsasalita. Panahon ng pagmamahal at pagkapuot. Panahon ng digmaan at panahon ng kapayapaan. Sa bawat yugto ng ating buhay, mahalaga na piliin natin ang kabutihan, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Sa bawat panahon, maging matatag tayo sa pagharap sa hamon at maging handa sa pagtanggap ng pagbabago. Ang mensahe ko na ito ay naglalaman ng mga salita mula sa aklat ng Ecclesiastes na nagpapakita ng mahalagang mensahe tungkol sa mga panahon ng buhay at kung paano tayo dapat kumilos at mag-isip sa bawat isa sa mga ito. Magtulungan tayo para sa kapakanan ng ating bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at tiwala. Mga kababayan, patuloy tayo maging matatag sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Shukran.
Okay. So, anong masasabi nyo sa kanyang pahayag? Ah, mga two minutes lang siguro. Ako, number one na napansin ko, uh, medyo parang maging emotional na naman ako. I was deeply touched by that message. I can feel her sincerity. She speaks talagang galing sa puso, nagsasalita. Tingnan nyo, nagtatagalog. I don't know kung may naihalong English. Talagang makapilipino. At saka, yung mensahe niya, Ang ganda ng dating. Para sa akin ha, I don't know sa inyo. Doon ako natouch yung gumamit siya ng bersikulo sa Bible, yung Ecclesiastes. Isa sa favorite verses ko yung A Time for Everything. Tama. Kaya ngayon, inaapi siya. Sabi niya, relax lang. Ibig sabihin, may tiwala sa Diyos ang ating V P Inday Sara. I don't know, uh, narinig nyo na ba si Pangulong Marcos Junior na nag-quote ng verses sa Bible? Hindi ko, wala akong maalala eh. <laughs> Ang maalala ko lang yung speech niya na ang pangarap nyo ay pangarap ko. <laughs> Ano ba? Uh, yung kanyang sona na kaya nating pababain ang presyo ng bibilhin, kaya, gagaya ng bigas. <laughs> I'm sorry, ah, wala akong maalala na mensahe ng presidente <laughs> natin na base, quote siya sa Word of God. At ito, pinatunayan ng ating vice presidente na he is a woman who fears God. Kasi, sabi niya, hintayin natin ang galaw ng Diyos. Yan ang mensahe. May panahon. A time to love and a time to hate. <laughs> Delikado yon. A time for war and a time for peace. A time to be born and a time to die. Agree ako dun. So, with this message, nakita ko na wala, cool lang siya. Hindi niya iniinda yung pagkawala ng kanyang confidential and intelligence whatever. Hindi siya apektado at tingin ko parang wine-welcome pa niya eh, <laughs> yung pangyari. She took this opportunity to send this very strong message to the Filipino people. And I tell you, uh, ikalat natin itong mensahe nito. Uh, salamat yung subscriber ko from Ozamiz City na nagpadala sa akin itong mensaheng ito. Kagabi ko pa yan hinahanap. Una kong narinig yan sa vlog ni Madam Maharlika. Binasa yan ni Madam Maharlika eh. So ngayon, napakinggan natin mismo, nakita natin siya. Uh, ako, nakita ko. Sorry, hindi ako marunong mag-upload. <laughs> Oh, so, napakagandang mensahe.
Uh, dagdagan ko na lang ng isang verse. Romans eight twenty-eight. All things work together for good, for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Sa ngayon, parang eh, lumalabas na nagtagumpay sila. What I mean sila, yung tambalang Makabayan Bloc at uh, <laughs> Speaker Martin Romualdez. Kasi wala nang magagastos si V P Inday Sara sa kanyang uh, uh, Confidential Intelligence Fund. But then, uh, plus yung mga iba pang paninira nila, yung uh, uh, <laughs> traffic uh, jam sa Commonwealth Avenue, akala nila masisira nila si V P Inday Sara. Then, marami pang darating na paninira. Dahil binulgar ng puting ahas ni Madam Maharlika na tuloy-tuloy na po yan na gagawin ng Malacanang na sisirain nila talaga si V P Inday Sara. Kasi nga, namumulitika na sila. Oh, kabaliktaran itong ating V P Inday Sara. Huwag kayong sumama sa alinmang gawaing masama. Magtulungan tayo, mag-focus tayo sa darating na mga tighirap. Correct. Oh, uh, napa, nabanggit niya yung Israel-Hamas conflict. Delikado yun, mag-escalate, nako. Lalong magtaas ang presyo ng bilihin. Dadagdagan pa ng paparating na El Nino. Kami ngayon sa ating project sa Talaandig Tent City, ang focus doon is paano kami mag-ipon ng tubig para pang dilig sa kanilang uh, sayutihan, mga gulayan nila, pag wala na o menos na ang ulan. So, tama po ang mensahe ng ating Vice Pangulo na tutukan natin ang darating na tighirap. Yung politika, malayo pa yan, correct. <laughs> Ito naman kabila, grabe ng politika. Hmm. May, hindi ko pa nababalitan ano, kung mayroon na bang uh, malar, Malaya Rice. Paki-comment kung nagsimula na silang mag-distribute ng Malaya Rice, Freedom for Hunger, M R, Martin Romualdez. Mga smuggled rice na ipamimigay ni Speaker Martin Romualdez sa mga tao, yan na ang simula ng kanyang kampanya. Uh, sige lang po.
Simulan nyo lang. At least nakakatulong kayo kahit papano sa mga nasa laylayan. But, ang taong bayan, marunong na ngayon, nakikita, pamumulitika yon. Dito naman kay V P Inday Sara, serbisyo lang. Oh. So, nag-vlog ako kagabi tungkol sa advice ni Madam Maharlika na panahon na para kumalas si V P Inday Sara sa administrasyon ni P B B M at mag-resign na siyang DepEd Secretary. Nako, binasa ko ang comments ninyo. Halos lahat, ninety-nine percent sa mga comments nagsasabi huwag mag-resign. Ako rin, yan ang aking tingin, huwag mag-resign. Trabaho lang. Kailangan ng ating mga kabataan si V P Inday Sara sa DepEd kasi mamamayagpag si France Castro sa pagre-recruit ng mga teachers, mga students, dadalhin sa makakaliwang grupo. Pag nandyan si V P Inday Sara Secretary, mapipigilan sila. Hindi sila makaporma. Oh, kailangan siya ng taong bayan. So kahit wala na siyang intelligence confidence, bahala na. She can work with it. So, mabuhay po kayo. V P Inday Sara, hihintayin namin kayo sa twenty twenty-eight. God bless your heart. God will protect you. Aming mahal na V P Inday Sara.